Good morning. So, kagigising ko lang. Si sister, tulog, ano pa? Ako kasi, ay, nakahiga pa. Magluluto ako ngayon. Hmm, ako kasi nakatoka sa pagluluto. Sister naman yun sa mga Google-Google. Kaya ganyan.
Good morning, good morning mga kababayan. So ayan, tapos na po ako magluto ng aming al- almusal. So nagluto po ako ng pansit canton. Indomie to. Meron na din po kaming kape. And then eggs. Apat na piraso. Kasi bumili kami kagabi. Bago kami pumunta dito sa accommodation, bumili kami ng itlog. Tapos may tinapay dito. Pandesal na matigas. Tigas pa sa bato. Tapos may rice na din kami. Para in case mamaya, pag uwi namin galing sa galaan, may kanin kami.
Okay.
Kape.
Cheers.
Cheers. Hindi pa nahalo.
Hmm.
<laughs>
Okay.
Nakalimutan.
Ano mo ba?
Haluin mo. Ayan na. Sige, haluin mo na din. Okay. Sorry kasi nauna ang cheers sa paghalo. So, ayan. Oh, tunay na to. Cheers na. Mm, diba? Mm. Buti na lang hindi naglagay ng asukal. Alat sana. Ay ano, tamis sana. Mm. Diba? Kadako mo sa face. Ay, dapat dito pala.
Ay, patayin ko na yan mamaya.
Ha?
Ay, wag na. Patayin ko na to eh.
Bakit?
Pang video lang to.
Hindi kay ano to yung sa, di ka kasi meron mga dito ang ano, tapos dyan, mga ganun. Bakit? Iba rin sa'yo. Iba rin sa akin.
Iba rin sa'yo.
Yes. Diba? Hmm. Kanton. Kain na.
Aga ng almusal. Time check, seven thirty-three.
Mm.
Kain na tayo. Buhay ng mga ano, nagtitipid.
Mm. Kung gusto nyo guys makatipid, kami nagta-travel kami, umaalis kami pero hindi kami yung parang ano, yung ay, oh, meron.
Ketchup na.
Yung panay, ano, kain sa labas, ganyan, hindi. Ang mahalaga sa amin, makapamasyal. Tapos nagdadala na lang kami ng mga pagkain.
Buti hindi mo ano, hindi mo. Para bukas-bukas lang.
Ng mantika yan, kasi gawa ng mantika.
Ah, mm. Mayroon kaming ketchup. Oh, diba dala yan guys.
Hmm. Itong noodles dala din. Tapos may ano kami, may, may dalawa pang noodles. Tapos yung kape namin dala din.
Dala na, ako lang. Mm.
Hindi ba yung mapapano eh?
Hindi. Mm. May ano man. Mm, diba? Laban na. Kain.
Tapos kahapon sa train kasi ano, uh, lumabas, ay hindi, oh, lumabas pa ako sa trabaho, four thirty. Siyempre gutom. Bumili na lang ako ng salad before ng travel namin. Tapos, yun yung kinain namin. Tapos yung may orange kasi na natira sa fridge. So, dinala ko na lang din. Tapos, ano pa ba mga dinala ko? Yeah, may baking kasi kami dahil Friday. So, nagdala, nagdala ko ng dalawang pula. Tapos, tubig lang. Tapos, yung parang, ano, yung coffee na nabibili din sa market.
Mm. Kasi may lutuan.
Tapos sa, dinala niya kahapon, lumpia. Hmm, di ba?
Mm.
Wala kasi siyang trabaho kahapon. Free day kasi nila.
Mm.
Lang.
Lahat sa pala.
Message niya si Russell.
Mukbang. Almusal. Wala kaming tissue. Ay! Parang. Akala ko hindi na pindot.
Hello, best. Good morning. Kahit mga pagabi na kayo dumaan sa amin para diretso na kayo sa Airbnb niyo. Pwede din.
Pwede din. Sige.
Hmm. Tapos sige.
Pwede din. Kaso ang tinapay.
Ha?
Hindi kaya masira sa bag ko.
Ano na? So,
Mukbang.
maano naman ang ano dito, ang train hanggang mga eleven. Ganun.
Mm. Hindi pala masyado na. Tama-tama lang. Pero masarap naman pala.
Masarap nga. Maanghang nga siguro kayo, bes.
Ang dami. Ay. Kaya siguro.
Kasi hindi naman siya mahilig sa sobrang anghang, di ba?
Mm-mm.
Kasi nararamdaman ko yung ano niya, hindi siya yung normal na ano, na anghang.
Mm. Mm.
Pero mas masarap to sa pansit canton sa Pinas.
Sarap siya na.
Hmm.
Mm. Talaga ano?
Sige. Sige pa.
Gusto mo ba?
Hmm. May ano pa doon na rice pie.
Hindi naman yung ano.
Ay, nandun na pala yung rice pie mo.
Kung meron ako eh.
Hmm.
Sa'yo na yun oh.
Ubus na naman yung kanin.
Maluluto na yan.
Ito, parang hilaw pa man. Ay. Pag hilaw pa, di prituhin na lang <laughs> sa ano. Gawin sinangag. Hindi mo siguro sasakitan naman siya natin eh. Kahit medyo matigas.
Hindi man ito.